The must-try roadside eatery in Barangay Ma, del City. Na sa hapon. Uh, particularly 12:47, karon uh, bypass road ma, oga uh, uh, atong karon interesting uh, roadside eatery ni siya sa bypass ma. Kung mo mo bypass road ma o gusto mo mangita mo pagkaon, isa kay perfect place uh, pwede mo makapark sa kilid, maghazard lang mo or kung magmotor dire sa kilid lang may mga pagi or mag or maghazard na opresa ni ang maghazard lang kada sa kilid. Perfect place kini nga itiri mga higala kay eh. tanaw ninyo. Na ay tulok ka dagko nga kawa diri. Uh, kani sila nga uh, kuno kini siya sa ilang uh, number one putahe dire nga uh, hinalang uh, nga nila tag 50 per order lami ikini nga hinalang mahigala higala kay dili kay sobra ka uh, sobra ka anghang tama-tama lang og um, puno kini siya og um, mga sahog daghan gyud makita nga mga beef at ilhangi sahog diri so tulok kini ka uh, mga kaldero makita na dari, 1 2 3 24 hours ilahang uh, ilahang uh, uh, operasyon diri karon uh, makita na to nga uh, tulo ilang kaldero meaning buntag udto hapon hangtod gabi the following day pa pwede yang, uh, tima ilhan, mo kini ang uh, timailhan kumuagi mo diri Uh, before mo muliko before mo muliko padulong sa city jail uh, na isa ka itiray dari mo kanya ang ni nila kita na to uh, favorite kaunan kini sa mga driver jeepney taxi kay convenient og lamian ilang pagkaon dili lang isa ka putahe dili lang ilang hinalang uh, tag 50 pesos order ilang ginabalik dagan sa atong tanawon diri karon mga igana ay kalimti kung mo dire ang iyang uh, landmark before mo pasulod, pakilid or uh, sa uh, city jail mo kinyo. Kanto lang ni siya. Mo ni ilhang itari. Ug makita na tu dire karon nga sila pag uh, mapilian dali nga mga pagkaon. Daghan sila mga putahe na mga mm. favorite yun sa mga Pilipino kaniyo huwag ilang sabaw huwag katong ilang hindi hinalang mo ni ang kung mm. silang hinalang lang medyo lamig yun siya ah uh, dili lang bias kaya nakakaon mi Uh, perfect good place kini siya kung gusto ka mukaon or enjoy ni mo meal kada kang kapilian ang importante mong sa mga mga unay labi na kung kung gay ka asay sa sabuhay mo pangitaon daghan dugog mapilian nga pagtaon uh, mao okay kini perfect place okay makita nato nga daghan dugog mapilian uh, wala ayo sila they go all out diri mga higala mga friendly sa ning mga tao nila diri kay seryoso yun sa pagpang So, kung wagi mo din sa may bypass road ma, guto mo sa mga oras sa buntag o ito hapon gabi o kadlaon, perfect place kini sa nga ito. Ah, Gigan ka din sa gawas, mga igala. Ah, uh, yung amigo sa kahanginan online o sa around the world, si Romeo Braceras Jr. Report. salamat sa pagtanaw.